Kinukumusta kita, ang pupurihin mo ang Diyos mo at Panginoon mo, at mananatili ka sa ilalim ng aking mga paa. Kamatayan, kinukumusta kita, ang pupurihin mo ang Diyos mo at Panginoon mo, at mananatili ka sa ilalim ng aking mga paa. Nang tapakan ni Arkanghel San Miguel ang dyablo si Satanas, nanginig ang kanyang katawan, labas at loob ng kanyang katawan, ang pupurihin mo ang Diyos mo at Panginoon mo. Si Jesus ang apoy at ilaw at liwanag ng buong sangkatauhan. Nang tapakan ng mahal na Birhen ang matandang ahas ang dyablo si Satanas, nanginig ang kanyang katawan, labas at loob ng kanyang katawan. Nang tapakan ni Santa Marta ang serpente na tatlo ang ulo, nanginig ang kanyang katawan, labas at loob ng kanyang katawan. Nais kong makausap lahat ng mga mangkukulam at mambabarang sa katawan at pagkatao ni John Paul uh, Canto nang siya ay binyagan at isilang dito sa lupa, na naroon na mamahay sa katawan ng kanyang ina na si Morita ah, Murada, Murado, Murada nang siya ay binyagan at isilang dito sa lupa. Lahat ng salot at espiritu, sila ay babagsak, sila ay mangang manginginig at manghihina. Mm, Satanas, kinukumusta kita, ang pupurihin mo ang Diyos mo at Panginoon mo, at mananatili ka sa ilalim ng aking mga paa. Nais kong makausap lahat ng mga mangkukulam, mambabarang at manggagaway, lahat ng mga engkanto, engkantada, diwato at diwata, iba't ibang uri ng duwende o kulay, mga kaluluwang ligaw, mga petus, mga kapre aswang tikbalang, lahat ng mga mandiriritual, mantatawas, mambabalis, manlalason, manggagayuma, lahat ng sumpit karayom, palipad hangin, bolang kristal, bungo ng tao, buto ng tao, mga kandilang itim, mga manikang itim at mga karayom at mga pulang manika, puting manika, iba't ibang uri ng kulay ng manika, mga engkanto di Diyos na ginamit sa kanyang katawan. Ito man ay ritual sa banga, ritual sa kawa o sa kuweba, mga ritual at panalangin labas at loob ng sementeryo. Ito man ay buhat sa mga puot, galit, inggit, sa iba't ibang uri ng ritual at panalangin at orasyon na ginamit sa kanilang katawan para bigyan ng sakit at kapinsalaan. Ang lahat ng ito ay matutunaw at malulusaw dahil si Jesus ang apoy na liwanag na mandirigma, ang apoy na nagliliyab, ang apoy na naglalagablab, ang apoy na nagniningas, ang apoy na mamumugnaw, ang apoy na mamumuksa sa pangalan mo at kalooban mo, mahal na pong Hesus Kristo. Ang lahat ng salot at espiritu sa kanyang katawan, hindi mananaig ang dilim sa liwanag.
Dahil ang liwanag ay Diyos, nais kong makausap lahat ng mga mangkukulam, mambabarang at manggagaway na sumisira sa pamilya Kanto, doon sa Iloilo, doon sa uh, Barotac, Viejo, Iloilo. Bagsak lahat ng salot at espiritu. Narito ang pako na iginawad at ipinagkaloob mo sa akin sa banal mong pangalan at kapangyarihan. Sa pangalan mo at kapangyarihan mo, Amang Banal, Panginoong Yesus na aming Diyos at Panginoon, ang pako na ginamit sa iyong mga palad at sa iyong mga paa, para ikaw ay pako, para ikaw ay tumubo sa sala ng buong sanlibutan. Ikaw ang nanalangin sa Getsemani na ang pawis mo ay nagiging dugo. Ikaw ang pinagpasa ng napakabigat na krus ang sala ng buong sangkatauhan. Pinasan mo at tinahak mo ang iyong lalakaran patungo sa bundok Golgotha sa Calvary. Doon ka pahihirapan, doon ka lalapastanganin, doon pahihigain ang banal na krus, at doon ka hubaran para malantad ang banal mong katawan, ang hubad mong katawan. Doon ka pahihigain para ikaw ipako. Halos nabutas ang iyong mga palad na tumagos sa, pa, sa krus na iyong pinagpakuan. Sinong espiritu? Sino ka? Sino ka? Ha? Sino ka? Sino ka? Sino ka? Sino ka? Sino ka? Sino ka? Uh, sino ka? Anong pangalan mo?
Huwag mo siyang hawakan.
Anong pangalan mo? Hindi kita bibitawan. Sino ka? Sino ka? Sino ka? Sino ka? Ha? Ah, mm, mangkukulam ka. Ikaw yung nagkasakit doon. Ay, ikaw? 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 Ikaw yung bumira?
Ikaw?
Yung nagkasakit?
Ikaw?
Ha?
Sagot, ikaw?
Ha?
Ikaw?
Ikaw? Ikaw?
Ikaw?
Ikaw? Ikaw? Ikaw, ikaw yon.
Ikaw?
Nagkasakit ka na. Ang nagutos. Ano? Ha? Ha?
Pangalan.
Hindi kita, hindi kita bibitawan.
Ikaw?
Hindi kita bibitawan.
Ikaw?
Hindi kita bibitawan.
Ikaw?
Hindi kita bibitawan. Ha?
Hmm.
Hindi kita bibitawan. Hindi kita bibitawan. Ha? Ha? Bakit galit-galit?
Bumitaw.
Bumitaw na naman.
Bumitaw na naman.
Bumitaw, ayaw.
Bumitaw. Ayaw magpahuli.
Bumitaw.
Oh, sabi niya. Bumitaw.
Tuloy-tuloy yan pag ano.
Tuloy-tuloy yan, di ba?
Ano?
Biyernes.
Magsasalita yan, lalo sa Biyernes.
Tuloy-tuloy yan, Biyernes. Lalo sa Biyernes.
Tubig, tubig.
Biyernes,
May tubig ka dyan.
Ay, hindi.
magsasalita yan. Hindi, wag.
Si, ah, sigurado.
Sagradong tubig.
Para makaya balik yung lakas niya.
Sagradong tubig. Peng, baso nga. Asa.
Tayo.
Sagraduhin mo na. Bawal yung ano.
Ay, yung ano.
Sagradong tubig. Na?
Paul, may masakit sa'yo?
Tasa.
Okay lahat?
Tanungin ko sa'yo na eh. Baka mamaya may iba nang kaka.
Alam mo nangyari sa'yo, Paul?
Hindi.
Hindi niya alam.
Nahihirapan, tinitiis nila.
Yung tiis nila, no?
Ayaw nilang malaman.
Ayaw
May takot sila sa inyo. May takot sila sa inyo.
Ayaw mag-amin eh.
Umayo amin. Yan sinasabi. May ta- Pero ano yan?
Kasi pag nalalaman, pulbo <laughs> talaga sila.
Oo.
Neng.
Hindi, hindi.
May asin na yan.
Sige, inumin mo pa para bumalik lakas mo.
Ano yan sa Biyernes?
Sa Biyernes yan. Ang ganda.
Tinitiis ah.
Mm-mm.
Sasalita yan.
Magsasalita na eh. Pumipi, ano siya,
Sasalita yan.
Oo.
bumitaw eh. Nakatakas eh.
Isang ano lang sana, isa na lang.
Mm-mm, sana lang eh.
Magsalita yan sa Biyernes. Mag-ano yan. Pa,
Sana hindi ko tinanggal pala.
Hindi, di, steady mo lang, huwag mo
Tinanggal ko, nilipat ko eh. Oo.
Hindi mo ubusin.
ilipat pag ano.
Oo.
Kasi doon doon sila, ano,
Doon siya
Ubusin mo yung isa.
umuuga eh.
nagtago eh.
Oo, oo, oo. Huwag mo bitawan.
Ah, di ba? Doon, mm,
oh.
Oo, doon na siya eh. Doon na siya tumitirik eh.
titiyanan ko siya. Mm-mm.
Huwag mo ilipat.
Kaka, ano,
Kasi doon, di, dito yung ano niya eh.
Mm-mm. Dito siya.
Kahinaan.
Sasaganyan.
Dito, dito yung ano, yung hulihan niya.
Oo. Yung hulian niya.
Kahinaan.
Kahinaan niya. Huwag mo ilipat.
Mm. Sakto doon sa paa tsaka sa ano niya eh.
Oo.
matatakot na yan sila.
Pinipit, pinipit ko
Pag-aralan natin eh.
Mm-mm.
yung paa mo.
Pag-aralan natin kung saan yung kahinaan niya.
Oo.
Pinisikal ko talaga.
So, sabay pa nung ipit ni brother.
Kasi
Oo.
Naka,
una, hindi mo rin alam.
Ramdaman yun.
Mm-mm. Pero sigaw siya dito eh.
Pero masakit. Ma masakit ba paa mo? Hindi.
Sumigaw siya dito niya.
nakakaramdam na yun.
Ha? Eh, hindi. Pinipit ko talaga yan. Para mahit ko na kaso.
Oo.
Pero hindi mo alam ano, ano inipit ko.
Bumit. Tsaka
Bumitiw eh.
Kita mo.
dito, ano, diniin ko yung dito niya, Ning.
Hmm.
Diniinan ko ng ano, pako.
Bumitiw.
Ano yan? Yung tago nito? Yung lalong manghihina yun doon.
Kaso gumanon siya, lumipat eh.
Manghihina yun.
Hihina na.
Oo.
Kasi parang oo, oo na eh.
Kasi ha,
Oo, oo na sana eh.
Oo na nga dapat.
Pinipilit lang, kinakaya niya lang na huwag umamin.
Oo.
Nilipat ko eh. Di ba?
Pilit na.
Yan.
Sa so, di na lang ililipat.
mahuli yan. Ma,
Oo, oh, na yun.
Huli yan.
mahit yan sa Biyernes.
Dalawa na kami niyan eh.
Yan.
Sa gabi lang ba kayo pwede?
Pigain na lang siya dito.
Sa, sa gabi?
Oo, may trabaho.
May trabaho sa bagay.
Hindi ba pupunta dito si nanay?
Biyernes, Biyernes.
Ay, malayo.
Malayo. Pero mas maganda yun kasi may iluluwa si nanay.
Hindi kaya. Oo, kasi papasuka sa kanya
Oo.
Ha?
yun eh. Pagka nandito yun, malalapot ang ano
Pasusuka eh. Mas ano
December.
niya.
yan.
Si nanay?
Pag December, baka iluwas namin dito.
Iyon, mas maganda.
Ano yan eh.
Uwi kami bakasyon.
Alam nyo ang
So,
Oo, iuwi
isusuka yan?
pag ano,
mo bakasyon.
Pag
Dali nyo
dalhin mo rito.
isigaw.
dito.
Oo.
I-apply na lang yan. I-book mo na lang yan.
Pag
I-book nyo na lang.
Para i
isinuka yun,
Masabitan kasi kayo
Biglain nyo na lang.
malalapot yun.
nanay kasi.
iluwas.
Tsaka hindi, wag, wag yung biglaan para hindi halata.
Ano mo kasi,
Oo.
Oo.
yung kailangan masabitan siya ng pangontra.
Itong December, oo,
Oo. Sinasabi
Kasi,
pangontra.
ko rin kasi baka biglang ano, marinig na huwag mo
tama eh. Yung,
Kasi,
Malalapot ang isusuka nun pag
kahit na
no.
nandito.
kasi alam mo na uwi talaga ako December.
Kumbaga sa ahas makamandag.
yung ano, yung bumibira sa kanya, marunong yan, pumupunta sa kuweba.
Araw-araw ko yan, Paul. Binibira niya sa
Hmm.
Kaya dali mo na lang dito talaga. Pumupunta sa kuweba yun, Ning.
Pupunta sa kuweba.
Pumupunta sa kuweba yun.
Yan ang mga ritual nila.
Kailangan pa dalhin dito yan.
Basta ganyan na ano, pumupunta sa kuweba, mga veterano yan, dyan sa Iloilo, sa lugar niyo, marami dyan.
Veterano yan.
Hmm.
Mauhusay dyan eh. Pero hindi sila makakalusot.
Pumupunta sa kuweba yun.
Ngayon,
Kailangan dalhin talaga si
Iba,
ang ano dyan, ang
nanay.
ibang gawa nila eh.
hinihiling natin, ang kulam naman madali yon. Although may tama si nanay, may damage na.
Oo.
Pero doon kumikilos yung panalangin ng milagro dahil yun ang hinihiling ko tuwing every morning sa kagalingan niya,
Milagro.
Milagro.
na matunaw ang bukol sa kanyang leeg.
Hmm.
Pero mas maganda mahawakan mo na yun.
Ganda pag
Oo, yan.
Kumbaga mahawakan natin yan.
nandito yan.
Maghihilom yung bukol na yan.
Lumalambot na nga eh.
Mm-mm.
Dati sobrang tigas do, hindi hindi mo daw maganyan oh.
Magtataka yun sila.
Ngayon sabi ng mama ko, malambot.
Maghihilom yan. Babalik sa normal. May susuka pa si nanay.
Mm.
May ilalabas siya.
Sulat mo nga pangalan ni Papa mo rito sa baba ni nanay.
Oo. Eh sulat mo pa
Yung pangalan ni Papa mo, middle name niya at saka apelyido.
Ano to, ah,
Dito,
Ang buhay po yung papa
yung da,
yan, dito, dito.
na.
Isingit mo dyan.
yung binata pa siya o
Yung, oh, yung bin, ah, yung binata.
Oo, yung binata.
Yung binata talaga.
binata siya. Barida yun siya pa eh, di ba?
Si yung middle name, yung sa nanay niya.
Buong, buong, buong pangalan.
Sa nanay.
Dumudulas talaga.
Quiet, quiet ka na.
Tapos kung makakapunta rito si nanay,
Mas maganda.
Oo, mas maganda.
magagamot, Mag bago
Masasagutan ng caramel.
Salita.
umuwi ng Iloilo, may meron siyang langis na ganyan. Magpapaluto kayo sa akin ng langis para pag uwi niya, meron siyang langis, tapos yung salita na yung prayer na sa bukol.
Magpalangis kayo, trese. Bibili kayong gata.
May dasal kasi akong bukol every day yan, tuwing matutulog.
Mm.
Itatapal yan, tapos lalagyan ng langis.
Oo.
Mawala yan, babalik sa normal yan.
Oh, para ano, importante kasi yun eh. Yung sa physical, kailangan din. Matapalan din ng ano, ng salita,
Yung salita.
Mm-mm.
ng bukol, tsaka langis. Makakainom siya lagi ng langis.
Tapos makakapaglangis siya.
Mm.
Mm, pero yung kirot, nawawala na daw yung kirot.
yun yung pinakamaganda kasi hindi na daw kumikirot. Tapos, uh, nakita daw ni Papa na medyo parang nag-e-effect sa akin.
Umiimpis na.
Oo, tas
Umiimpis.
Hindi kagaya dati na ganyan, ganyan,
lumalambot.
Mm.
hindi na ganun na. Pero sabi ko kasi, tuloy lang yung gamot kasi aalalayan na namin dito hanggat hindi ako makauwi kasi Malacanang.
Oh, huwag maingay ha. Kasi may ginagawa si nanay mo.
Tama.
Sabi ko, yun ang ano ko, dadalhin siya rito.
Ha?
Mm, tama, tama.
Siya para sa atin.
Kasi may ticket na rin kami. Pero nung una kong punta rito, nag-decide talaga ako na kung walang effect sa akin, walang effect yung ginagawa ko, liliparin ko na siya agad.
Huwag mo tawagin si mama mo. Kasi nagluluto siya para sa atin. Hindi ba mababasa para sa atin?
Kaso eh, nalaman ko na may epekto. Kasi sabi ni Mama, sabi ko sige, tuloy-tuloy ko lang muna.
Yun na.
Kasi sabi niya sa akin ngayon, sinabi binanggit niya sa akin is dati hindi siya kumakain ng maganda eh. Ngayon kahit ano na lang, kinakain niya, kumikita. Sabi ko sige,
Nang bumalik,
Dati nga daw,
oo.
nakakatulog na siya ng maayos ngayon.
Nakatulog niya siya maayos.
Kasi dati hindi.
Oo, yun yung pinaka
yung inaano ko sa ano, dalang kutsara lang kinakain, pinipilit niya pa.
Iyon, ayun.
Kasi parang mayroon daw bumabara.
medyo pilit na pilit siya.
Ngayon parang wala na siya naramdaman.
Kaya ngayon, kahit ano na lang daw. Kaya sabi ko, sige, tuloy ko lang muna rito hanggang pag-uwi ko.
Oo.
Blue, dyan lang kayo.
Gusto ko dalhin na kita rito muna.
Whitey.
Dito ka muna.
Yan, kasi yan naman. May bukol, no?
Ilang taon na kasi yung kahirap nila sa mama ko eh.
Blue ka mapang ah, si C R ka.
Oo.
Kaya gusto ko talaga na malaman talagang loko-loko yan kung sino talaga yan.
Ka, sorry. Oh. Yes, baka mamaya maapakan mo si Blue ha.
Mm, kaya nga ano eh, meron nga, pwedeng magsalita yan, pwede rin hindi.
Yan.
Pero ganun pa man, eh, meron taong nagkakasakit na dun sa inyo. Yan, sinabi ko naman yung nakaraan yan.
Oo, oo, yun na yun.
Yan.
At sigurado hindi aamin yan kasi alam niya.
Sigurado yun.
Siyam kaming magkakapatid lalaki.
Pipilitin niya. Tsaka,
Anim na lalaki.
O, takot sila.
Matatakot
Eh, siyempre,
tsaka alam na, alam na nila yung ano
matatakot.
eh, lalaban lahat yung anim.
eh.
At alam nila na yung apelyido na gano'n, masyadong, masyadong mainitin.
Alam nila yung pamilya namin kasi yan.
Hmm.
Talagang kahit susunugin, sunugin talaga. Kaya, kausap ko nga si Kuya kasi may prime suspect siya. Ngayon sabi ko, pabayaan mo lang muna. Hindi natin kailangan
Tsaka
Wala tayong
gumanti.
ano yan eh, at saka yun,
ebidensya talaga.
Hindi na, oo.
mapsasa, ma- ma- mahirap mapapasok sa ganyan.
Sabi ko, hindi natin kailangan gumanti kasi pag gumanti tayo at gumamit tayo ng dahas, batas kalaban natin.
Oo.
Tama. Kasi hindi rin kinatakatigan ng batas to.
Oo.
Alam mo, kasi ganito yan eh,
Hindi, hindi yan, hindi yan.
Ang, ang importante na lang,
ipaliwanag mo sa mga kapatid mo, baka maya maging mainit sila doon. Sabihin mo, may tama na yan.
hmm,
Ngayon, ang karma nung, ano, yung karma nung kakarmahin yung gumawa, yung nagutos, parehas lang sila. Magkakabisit-bisit sila dyan.
ang importante lang maggamot ang mama namin.
Sabi ko kasi importante lang matanggal yung gamot, di ba?
Yun na lang, mawala yung makuha niya.
Kasi sabi ko, pag natanggal yung merong ano dyan, yung gamot na yan ng doktor, sigurado gagaling at gagaling talaga
Tanggal lang yung ginawa niya.
Mm.
yan. Kasi yun lang yung hindi nagpapagaling, yun yung laman eh.
Opera na yun eh.
Yung sa ano eh, yung sa ano niya eh, spiritual eh. Pero kung, di ba?
Mm.
Kung wala yun, matutunaw ng buo ng gamot, di ba?
Kasi kung natural lang yan, matutunaw yung bukol eh. Saka na-operahan na eh.
Hmm.
Operahan na, hindi na babalik.
Oo, hindi na babalik. Oo. Iyan. Kaya nga ano, yan, tama yung desisyon mo.
Oo, dyan muna. Wala tayong space.
Tsaka huwag silang ano doon, hayaan na
Kaya, oo, huwag muna kayo.
Diyan dito.
mapapahamak, may mga
Takpan mo.
Isang, isang gabi
pamilya rin kayo.
Hmm.
kasi, nung pangalawang punta ko rito, kausap ko si Kuya, na meron na talaga siyang suspect.
Mm. Doon muna tayo. Gagamutin pa siya.
Sabi ko, bayaan mo, bayaan mo sila. Hindi, hindi natin sigurado yung ano talaga. Malay mo, nagkasakit lang talaga, di ba?
Mm-hmm.
Sabi ko, iba pa rin yung, uh, yung Panginoon pa rin yung ano natin. Kasi
Bahala ng
Oo.
oras, oras tayo
Panginoon mag-ano sa kanila.
Oo, may,
gumalaw,
Ang importante lang yung
may balik yan.
batas talaga ang
magamot,
Magamot,
kalaban natin.
makuha yung mga
gumaling.
Yung batas, hindi naniwala sa mga
pahirap nila sa mama ko.
Mm.
ganun-ganun eh. Di ba?
Oo.
Wala.
Tsaka
Kasi dito kahit iglesia,
Ba,
nagkakasala kayo.
May asala,
anong sekta nakakapunta.
may karma rin yun eh.
kasala talaga.
Mm-hmm.
Bahala ng Panginoon
Gagaling yun. Gagaling
Kaya
magparusa sa kanila.
yan.
sabi ko, pabayaan mo na. Pabayaan mo sila. Kasi,
Importante na patikim din natin yung
Basta tahimik lang.
importante sabi ko,
<laughs> paghihirap din siya.
Tahimik lang.
sabi ko gumaling.
Ano kasi yan eh, re-respect talaga yan, babalik sa kanila yun.
Sabi ko, importante si mami ko si gumaling. Kaya sabi ko,
Mm.
Oo, yun na lang yung sa amin.
alalayan at alalayan ko muna hanggang
Mm.
Wala silang magawa, no? Kung pinagkaiinggitan sa buhay, no?
pag-uwi ko.
Tama. Babalik sa kanila yan.
Kaya
Asar talaga ako sa mga ganun tao.
Kaya yung mama niyo, yung mama niyo, hindi na babalik din sa kanila yung ano, yung ginawa, kung anong ginawa doon sa mama niyo.
Yung ginagawa.
Babalik din yun.
siya rin lalasapin nila yun.
Ah, ano rin yun.
Mm.
Re-respect sa kanila yun.
Ay pamilya din yun na babalikan.
Yan.
Akyat ka na, Dobdom Blue. Akyat ka na.
Na- nandiyan si mama mo, gamutin ko nga.
Akyat na.
Hindi pa nag ano eh. Hindi pa nakakunik sila.
Hindi pa.
Hindi pa.
Tawagan mo sa number.
Kanina pa tawag.
Sa number na.
Ito kagabi.
Gamutin mo muna siya, baka mamaya lumipat sa kanya, kapatid din siya eh.
Ah, ako naman, yanin mo para.
Oo.
Sige, tanggal ang tsinelas ha.
Gamutin mo muna siya. Balik mo na sila ng mamaya sa kanya naman naman.
Ano, ano pangalan mo, ano?
Mip Charlie, kanto.
Ah. Sulat mo nga yung pangalan mo pamaya pag binasbasan kita, para hindi ko, <laughs> hindi ko,
Oo. Oo nga, mamaya mali-mali.
<laughs>
<laughs> dito mo isulat. Sige, tanggalin mo muna yung shoes mo.
Oo, pati medyas.
Okay na.
Dito, yan, di, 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 dito.
Ate.
Yan.
Isa sa baba.
Dito, dito. Maluwag-luwag yung space dito.
Okay.
Nagkaiba yung pangalan mo, ah. Ah.
<laughs> Kakaiba ba pangalan?
Oo, oh, iba nga. Parang inchik na yan.
Gumalaw ang cellphone or sa'yo ba yun?
Hindi sa kanya. Binibidyo nila. Nabibidyo.
Mip, Mip, Mip Charlie.
Mip Charlie.
Mip Charlie Canto.
Ah, naka-open naman yan. Di ba naka-open?
Okay na yan.
Ay, <laughs> siya pala dire-diretso gamutan.
Oo. Maganda diretso. Ayan. Okay.
Ganon ka na, ano, yan.
Ay, ay, asin ito na yung asin.
Papakin mo sa asin.
Naka, hindi. Ay, may ano yan. Apa ka dito sa asin yan. Dito kabila. Kabila. Pak. Pakiramdaman mo.
Oo.
Mm. Mm.
Na.
Nangingi na siya. Nangingi si Bibi. Nangingi yan. Gutom na yan. Mamaya na, Tiger. Dito naman, iba naman yan. Naglalandi yan. Pag dito naglalandi. Liligawan.
Ang sabi.
Hello.
Sige.
Matay. Gising pa si mama? Ah, tulog na?
Para magamot tuloy-tuloy.
Ha?
Ano, pagisingin mo muna.
Pag,
Mm-mm.
Huwag muna patulugin kasi
pagisingin mo muna si mama, tay.
Mm-mm.
gagamot eh.
Para magamot.
Pagisingin mo muna.
Ay, natin.
Bugtaw. Bugtawin mo pa.
Hindi pwede tulog siya na gagamot tayo.
Nakatulog si mama?
Sabi mo, gisingin mo. Hindi siya nakakita. Sinabihan ko na.
Ah, nabugtaw na. Ano sana, ano, ah, punta sana kayo doon kina Maymay.
Mm. Mamaya pala siya rin.
Ha? Oo. Mag-wifi muna kayo doon.
Oo.
Ay, dito pala.
Ha?
Balik ka doon sa tabi.
Ano na?
Antok ka na naman.
Hindi ko nga makontak eh.
Sabihin mo, puntahan niya, puntahan niya.
Hindi.
Huwag ka na kang papasok doon.
Puntahan
Nagagalit si Nini. Hindi, binigyan ko siya pagkain na yan, oh. Gusto niya fish.
Tatawag sana kami para maano si mama, ma magamot. Sabihin ano, punta muna kayo doon, kanto, ang balo mo sa sa Ardas manot? Kanto ka mo tanay.
Gamutin mo siya.
Nagagamutin muna siya bago kami umuwi.
Bago babaan.
Ta tata tatawag ako uli ah.
Huwag kang pupunta doon.
Sabihin, puntahan na.
Diyan ka lang. May pagkain mo.
Punta na kayo doon.
Diyan ka lang. Dito ka lang. Kain ka mamaya.
O dakilang Ama, Diyos na makapangyarihan, nagpupuri ako at nananalig at nananampalataya sa banal mong pangalan at kapangyarihan. Sa pangalan mo at kapangyarihan mo, mahal na pong Hesukristo. Sa pangalan mo at kapangyarihan mo, mahal na pong Hesukristo. Sa pangalan mo at kapangyarihan mo, mahal na pong Hesukristo. Hinihiling ko, ang pandong na ito ay maging pandong mo. Ang hawak ko ay maging hawak mo. At ang haplos ko ay maging haplos mo. Umagos ang kapangyarihan ng dilang apoy, ng dilang kuryente, na ikaw ang apoy at ilaw na nangusap sa lahat ng mga propeta at sa lahat ng mga patriarka at sa lahat ng mga banal.
Kaya mamaya sinabi ng santo.
Ikaw ang dakilang manggagamot ng lahat ng mga manggagamot.
Nakakita ng niya.
Ikaw ang dakilang doktor ng lahat ng mga doktor.
Sasaging.
Ikaw ang nag-aalis at nagpapagaling ng iba't ibang uri ng sakit at karamdaman. Hiling at dalangin ko, ang salita ko ay maging salita mo, at ang tapak ko ay maging tapak mo. Tinatapakan ko lahat ng uri ng salot at espiritu na nananahan sa kanyang katawan, panglabas at pangloob ng kanyang katawan. Satanas, kinukumusta kita, ang pupurihin mo ang Diyos mo at Panginoon mo. Si Jesus ang apoy at ilaw at liwanag ng buong sangkatauhan. Kamatayan, kinukumusta kita, ang pupurihin mo ang Diyos mo at Panginoon mo, at mananatili ka sa ilalim ng aking mga paa.
Nang tapakan ni Arkanghel San Miguel ang Diablo si Satanas, nanginig ang kanyang katawan, labas at loob ng kanyang katawan. Nang tapakan ng mahal na Birhen ang matandang ahas ang Diablo si Satanas, nanginig ang kanyang katawan, labas at loob ng kanyang katawan. Nang tapakan ni Santa Marta ang dragon at tatlo ang ulo, nanginig ang kanyang katawan, labas at loob ng kanyang katawan. Ang pupurihin mo, ang Diyos mo at Panginoon mo, si Jesus ang apoy at ilaw at liwanag ng buong sangkatauhan. Sa pangalan mo at kalooban mo, mahal na Poong Jesucristo, nais kong makausap lahat ng mga mangkukulam, mambabarang at manggagaway, lahat ng mga engkanto, engkantada, diwato at diwata, iba't ibang uri ng duwende o kulay, mga kaluluwang ligaw, mga petus, mga kapre aswang tikbalang, lahat ng mga mandiriritual, mantatawas, mambabalis, manlalason, lahat ng sinagoga ni Satanas, lahat ng galing kay Balak, kay Balam, kay Beelzebul, kay Lucy, kay Demons, kay Satan, sila'y matutunaw at malulusaw sa banal mong pangalan at kapangyarihan. Sa pangalan mo at kalooban mo, mahal na Poong Jesucristo. Sa pangalan mo at kalooban mo, mahal na Poong Jesucristo na aming Diyos at Panginoon, dumaloy ang kagalingan, kalakasan sa kanyang katawan. Ang salita ay Diyos at buhay. Anong pangalan mo? Pangalan? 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 Pangalan mo? Pangalan? Pangalan?
Tago.
Pangalan?
Tatago, magtago.
Sino ka?
Sa paa ni.
Sino ka? Sino ka? Ikaw yung mangkukulam? Ikaw? Ikaw?
Diyan eh. Ako pa rin.
Ikaw?
Siya ni.
Ikaw? Ikaw?
Ayaw.
Ikaw?
Tao.
Ikaw yung nasa katawan ni Morita? Ikaw?
Ay, ayaw nagmamatigas ning.
Ikaw? Sino ka? Sino ka?
Sino ka?
Sino ka?
Sa paa ni.
Sino ka? Sino ka? Ha?
Sino ka?
Ano pangalan mo? Sino ka? Sino ka?
Sino ka na mapaghandugan ka?
Sino ka?
Ning petos. Yung petos.
Petos.
Ikaw ba yung petos? Ha? Ikaw ba yung bata?
Baka petos.
Ha?
Petos ang gamit.
Ha? Galaw mo ilong mo kung ikaw yung bata. Oo.
Petus ka?
Oo, walang pangalan.
Petus.
Walang pangalan.
Ilang buwan ka? Isa?
Iano mo sa kamay mo.
Igalaw ang kamay.
Igalaw ang kamay. Ilang buwan ka? Iano mo sa kamay. Ilang buwan ka? Ilang linggo ka?
Ha? Iano mo sa kamay mo? Sa kamay.
Ilan kayo sa katawan niya? Ilan kayo sa katawan niya?
Oh.
Ilan kayo sa katawan niya?
Ilan kayo sa katawan niya? Ilan kayo sa katawan niya?
Gumaganyan ba siya? Hindi.
Oh, yung ilong gumagalaw.
Yung ilong gumalaw.
Oh, petos, petos, petos,
Ayan na, ayan na, gumagalaw, ayan
Petos nga, yan ang mata niya, oh.
petos, petos.
oh.
Petos, lalaki ka? Lalaki ka? Tumango ka?
Kung lalaki ka, go, kung lalaki ka, igalaw ang ulo.
Hindi daw.
Babae ka?
Babae ka?
Oo, oo daw,
Babae.
Babae ka?
oo, babae.
Igalaw mo yung ulo mo kung babae ka.
Oh, sige.
Babae daw. Oh, ayan.
Oo daw, babae.
Oh, babae. Ilan kayo sa katawan niya? Ikaw lang?
Ilan kayo sa katawan niya? Iano mo sa kamay mo? Ilan kayo?
Igalaw.
Igalaw ang kamay kung ilan kayo. Ilan? Tatlo. Tatlo.
Tatlo.
Tatlo. Tatlo nasa kamay.
Isa ang petos. Isa, isa lang.
Isang petos?
Isa ka lang? Tumango kung isa ka lang. Isa lang yung petos.
Isang petos? Ha?
Oo daw, oo daw.
Tumango.
Isa lang daw.
Ah, nandyan yung mangkukulam? Nandyan yung mangkukulam? Nandyan?
Gamit niya.
Tumango ko nandyan.
Nandyan yung mangkukulam?
Oo, oo daw, oo.
Nandyan yung mangkukulam?
Oo daw, oo.
Sumagot.
Ikaw yung kapitbahay? Nariyan ba yung kapitbahay? Nagutos?
Nandyan yung nagutos?
Niya, oh.
Nagutos?
Nandyan? Oo, nandyan, nandyan.
Ha? Ha?
Nandyan! Ba't pinahihirapan mo to?
O bunutin sa...
Ha? Bunutin mo! Gamitin mo yung kamay mo!
Bunutin sa lieg.
Pangalanan mo muna yung petos ni wala pang pangalan.
Bibigyan ka ng pangalan mamaya.
Bibigyan ka ng pangalan.
Dukutin mo at bunutin mo yung nasa liig ni Morita Alemania, Pumado.
Gamitin mo yung kamay mo. Ay, ikaw mangkukulam. Gamitin mo yung kamay mo.
Gamitin mo ang katawan ni Mip Charlie Canto. Gamuti, gamitin mo yung kamay, dukutin sa lieg.
Gamitin mo. Dukutin mo. Dukutin mo! Dukutin mo!
Dak- dakutin mo, dakutin mo.
Dakutin mo!
Dakutin mo, dakutin mo.
Dakutin mo! Dakutin mo!
Dakutin mo, dakutin mo. Gamitin mo yung palad, kamay.
Dakutin mo. Gamitin mo. Gamitin mo yung kamay mo. Ayaw mo? Ayaw mong gamitin? Gamitin mo! Gamitin mo! Ngayon na! Gamitin mo! Mamatigas ka? Gagamitin mo? Hmm? Hmm, gagamitin niya.
Da- Dakutin mo, dakutin mo.
Dakutin mo! Dakutin mo!
Tanggalin mo.
Dakutin.
Dakutin mo!
Dakutin mo, dakutin mo.
Dakutin mo!
Ilang espiritu kayo? Dalawa? Tatlo? Kung tatlo, tumango. Tatlo?
Nahihirapan yung petos eh.
Hmm, sige. Oh, ang petos, bibigyan kita ng pangalan.
Bigyan mo muna ng pangalan. Nahihirapan yung petos ni.
Tatay. Ah, sige.
Tanong natin kung tatay.
Tatay mo siya, tatay mo siya, yung petos.
Tango, kung ano.
Tatay mo siya? Tatay mo siya? Tumango ka kung tatay mo siya. Ha? Tatay mo siya?
Tumango.
Tumango ka kung tatay mo siya.
Oo.
O daw.
Hindi malalaman yan pag, pag, nagis, pag nagising siya.
Tatay nga. Tatay nga. Tatay nga daw.
Oo. O, labas na sa katawan niya, labas na.
Tatay siya. Tatay siya.
Labas na sa katawan, baba, lahat. Inuutosan ko manginig ang lahat ng salot at espiritu na nasa kanyang katawan.
Bigyan mo muna ng pangalan na yun. Babae.
O, um, kung ikaw, babae, ay bibigyan ka ng pangalan, tatawagin kang ah, Veronica para sa pangalan ng mga santa.
Veronica. Uh,
Veronica, kung ikaw ay Veronica ah, Canto, kung i, kung yan ang apelyido mo, Canto, ha?
Veronica Canto. Bibig. Yan ang pangalan mo, ha?
O dakilang Ama Diyos na makapangyarihan, narito ang tubig ng buhay. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Ina ng Espiritu Santo.
Pangalan ka na, Petus.
Amen. Salamat sa Diyos.
Andyan na yung mangkukulam.
Veronica.
Veronica.
Ni Charlie, kamusta? Alam mo yung nangyari sa'yo?
Hindi niya alam.
Hindi.
Alam niya may Petus. Yung...
Hindi mo alam?
Hindi po eh.
Hindi niya alam. Pero alam niya yun, di ba, nung ano, luma, pumunta na dati?
Di ba may petus din, may, may usapan tayong petus? May pe...
Pitos naman na uli.
Ayan.
Oh, petus.
Oo. Anak.